Hey, what's up, mga katagok? Malakas tapos tulong. Alam mo. Wow. Diba, mga katagok? So, dito. Siyempre, dito sa amin, bumili lang ako. Bili ako ng oil, wala akong oil. So, ano, oh my gosh, sorry. Dito. Hi. Hi, Day. Uy. <laughs> Oo. Shout out sa lugar namin, guys. Oh. Ano, nung lakad pa ako ng malayo, guys. May talong. May talong. Ay, baka naman makita nyo yung mga paano ko. Please subscribe and like and share Tagok TV YouTube channel, Tagok TV 0.3. Ay, ito. Baka naman. Oh. Minsan eh. Ay, sample mga pangit. Ang mga pangit na sa YouTube. Parang pang like, tapos laging bully ka sa social media. Bakit kaya ano? Bakit ganun mga tao? Bully. Pero okay lang. Ganun eh. Kasi wala naman pakialam sa kanila. Please. Share naman na like. Pare ko, oh, di ba? Ang ganda ng lugar namin eh. Tahimik na tahimik. Tahimik ang buhay ko, pero magulo naman ang isip ko kasi iniisip ko siya. Eh. <laughs> Oh. Ganyan naman talaga. Kasi pag hindi ka tanggap, <clears throat> basura. Ganyan naman ang realidad sa mundo. Hindi naman natin Hindi naman natin hawak ang Panginoon na ganito mukha natin ng bawat tao. Pero ano, okay lang yun. Importante, masaya. Di ba? At kung masaya ka, ay, siyempre. Eh, baka magdaan naman dyan sa ano ko. I-like nyo naman ako. I-share. Like and subscribe my YouTube channel, Tagok TV 0.3. Tulungan nyo naman ako. Kasi gusto ko makatulong sa kapwa ko na mahirap pagdating ng araw, pag saya, makatulong, lalo na sa mga pamilya ko, makatulong ako siyempre number one. Diba? Sa nanay ko. Yan ang inspirasyon ko yun. Kasi gusto ko makatulong sa kanila. Pag sa madali may maiwan, siyempre ano ko, tulong din ako sa iba. Yun lang talaga. Diba? Kaya, no? Mga ganyan, eh, siyempre. Darating ang araw na maging masaya ako sa buhay. Makasama ko siya. Eh, namiss ko na yun. Hindi na kami nakita. Sana mag-comment ka sa video ko. At i-like mo to, i-share kung saan nakinig ka. Tapos, ito, kinagat ako ng lamok, guys. Para magkita tayo ulit. Eh, syempre. Sana magkita tayo kasi ganyan naman talaga eh. <laughs> Sir. <laughs> Ang cute ng aso. Yeah, cute. Ang layo ng lakad. Need ko na siguro mag-ano. Ay, pag yumaman ako, guys, mga kamag-anak ko, tulungan ko yung mga mahirap. Yan talaga. Kung ito'y pag-ibig na di na madama, turo ka na.
Palagi. Tingnan mo. May kasama sila. Ako wala. <laughs> Ganyan lang talaga ang buhay. Diba? Kaya siguro pag may kasama na maglakad-lakad. Wala eh, mag-isa sa buhay, walang asawa. <laughs> Eto, like and share. Baka naman dumaan ako sa ano, sa wall nyo. I-like nyo naman, i-share. Para ano, kapag may sexy nakita. Pero kaya para hindi tayo, baka naman aabot ko na. Oh, di ba? Oh, madilim na yan. Dilim na dito sa amin, ah. Madilim na, hindi na makita. Pero medyo may araw pa. Mga ano oras? Mga 6, mga 6:15 pa lang. Ayan, di ba? Ito guys, oh, konti pa dito mga tao nakatira. Hindi pa fully. Kasi dami pa dito eh. Dami pa dito binibenta na area. May lupa pa, oh. Vacant lot. Yan. Diba? Diba? Ito ang ganda. Yan, binibenta yan. Ayan, bahay na yan, oh. Oh, yan, binibenta yan. Baka naman bilhin niyo, ang ganda, ano. Bye-bye. Ay. Dito lang tayo. Pagod ako. Bye-bye, guys. Okay.